Magandang hapon mga kalapatids. So maglo-load na tayo mga kalapatids. Last training mga kalapatids ng aming club. So next week derby na mga kalapatids. So kailangan na nating ikarga sila. So umulan o umaraw man bukas, kailangan natin ikarga kasi halos 6 na araw wala silang toss mga kalapatids. So walang club training, kinakancel dahil sa sama ng panahon. So kailangan na natin silang ikarga mga kalapatids. Then yung isa nga natin, ito, yung hindi natin sinama nung nakaraang training nung Rosario, nakarecover naman na kahit papano mga kalapatids. Pero sa katawan, kulang na kulang mga kalapatids. Nakukulangan ako. Pero sa mata, okay na mga kalapatids. Wala na yung ano niya, pagmamaga. Ayun, oh, kung makikita nyo, para meron pang butlig-butlig, ano. Ayan mga kalapatids. So ikakarga nga na natin to mga kalapatids. Nasa ganun kahit papano, may daan siya mga kalapatids. Then ngayong hapon, magsusubo tayo ng anti-ngalay ng pakpak mga kalapatids. So kung magkahirapan man bukas mga kalapatids, may panglaban sila mga kalapatids, ano. Susubuan natin sila mga kalapatids ng ano, anti-ngalay mga kalapatids. Habang lumilipad, malakas yung kanilang mga pakpak. Actually sa patuka ko ito hinahalo, pero ngayon susubo ko. O, capsule siya mga kalapatids. Yun oh. Ay, lulo na mga kalapatids. Sana nga lang bukas mga kalapatids, maganda panahon. Sa ganun, hindi mahirapan ng ating mga ibon. So ngayon ko na nga lang ulit sila nahawakan, and then itong mga to. Dito sa apat na to, wala akong problema mga kalapatids. Ang gaganda ng katawan. Makikita nyo yung hipo ko, based doon sa hipo sa isa. Yan, dinadalawang kamay ko pa oh. Yan oh. Ang ganda mga kalapatids ng katawan ng mga to. Bilog na bilog mga kalapatids. So napanatili nga natin mga kalapatids yung health nila na maganda. Ayan oh. Pulbos mga kalapatids. So sana hindi lang puro ganda mga kalapatids yung ipakita ng ating ibon. Solid na solid mga kalapatids yung ano, katawan no. Buong buo, bilog na bilog. Talagang ano siya. Sabihin nga masahol pa sa apple body. <laughs> Ayan, ito yung mga gusto ko, lalo na sa south mga kalapatids. Paulit-ulit kong sinasabi, ganitong katawan ang gusto kong hinahanap pagdating ng south. Ganda yo. Ang ganda ng pairing ng ano na yun, nilabas. Ang ganda ng mga katawan. Halos itong apat na to. Actually, may isa pa doon. So, subuan din natin mga kalapatids ng pampalakas ng muscle sa pakpak.
So binabasa nga natin mga kalapatids. Dadamay ko ng ano, basahin yung ano, tuka. Kasi namumulbos eh. Nang alam na nila yung lasa mga kalapatids. Actually, nung nakaraang linggo, nung Rosario, Agono sana yung ano, toss. So binaba nga ng Rosario. So binigyan ko na sila, pinatikim ko na sila nito. So eto, saktuhan lang yung katawan. Kumbaga, hindi masyadong ganun sa isa. Yung isa parang doble eh. Oh, ang ganda rin ng katawan nito. Oh. Saktuhan lang. So isa nga to sa ano, mga nauuna. Yung mga kalapatids. Bigyan din natin. So mga kalapatids, pagka hindi lumabay ang ano na yan, sama ng panahon, talagang ano, magiging ano, pahirapan yung North Race. So, sa bagay, ganyan naman talaga ilaban lagi pagka North Race. Minsan nga dyan mga kalapatids, naghahatian na sa superset. Naghahatian na sa superset, ilan lang yung nakakapagpaklak. So talagang dyan nga sa NDR race mga kalapatids eh, atibayan ng ibon. So kung meron kang ibon na subok na, magaling sa smashan, may ganong ibon talaga mga kalapatids. Kumbaga ano, malakas ang loob sa ulan. Talagang sumasagupa. O, masusubukan natin mga kalapatids yung mga pang-south natin kasi mga kalahian na yan ni ano, Hooter Salpok. So napapauwi natin si Salpok noon na talagang umuulan. Ito yung mga itim natin mga kalapatids. <clears throat> Yeah, maganda rin katawan mga kalapatids. Sa pakpak, pulbos. Talagang tinutukan ko ito mga kalapatids. Talagang every hour talagang ano, pumupunta ako sa loft. Minomonitor ko sila pag may basa na dito sa loft ko, so pinupunasan ko na agad. Kasi mga kalapatids, yung poops nila, pagka hindi natin kinutkot yan, halimbawa naipon, halimbawa tuyo yung poop. Ngayon, di ba tagulan, ngayon naanggihan, nabasa ng tubig ulan. So pag nabasa yun mga kalapatids, sisingaw yung ammonia mga kalapatids. Magiging sanhi ng ano yun, respiratory mga kalapatids. Kaya ginagawa ko, umaga, tanghali, hapon, talagang nagkukutkot ako dito, pinupunasan ko ng basahan. Talagang pinapanatili kong tuyo itong loft. Then syempre itong flooring, pinakamahalaga.
Talagang ano, tinutukan ko sila mga kalapatids itong ano, nakaraang araw halos isang linggong umuulan. Tinutukan natin. Kasi ayoko mabaliwala mga kalapatids yung mga ginawa natin. Sayang naman kung mababaliwala, nagkasakit, ginawa natin lahat. Simula breeding hanggang viewing, low fly, tapos training ng club, then pagdating ng derby, so mababaliwala. So kailangan mga kalapatids ano, sipag at tiyaga. So makikita natin mga kalapatids kung ano magiging performance. Okay, yung last mga kalapatids, ito yung giant natin. <laughs> Pagdating ng derby mga kalapatids, first lap, papangalanan natin itong mga to. Ang laki na ito mga kalapatids. Oh. Pakpak niya hindi ganun kahabaan. Eh maganda mga kalapatids, yung makikita mo yan, oh, parang mamula-mula, maugat-ugat yung ano. Laki na ito yung solid day katawan mga kalapatids. Ganda. Sino ba ang ayaw ng ano, maganda katawan ng ibon, di ba? Okay, bibigyan din natin mga kalapatids. Binabasa ko nga mga kalapatids dahil ano, tuyo tong ano, empty capsule. So yung capsule nga mga kalapatids eh, tuyo. So pagka sumabit sa kanilang ngalangala o dito sa bibig, eh talagang kumakapit. Pag binasa nyo, dire-diretso na. So let's go mga kalapatids, tara sa loading station. Kita-kits tayo doon.
Bayad yan, Ron.
Oh, bayad na ako.
Moy, moy. Ay, sorry, nag-aanap pala, boss.
Bayad na sa akin, kaso di na
Sabi ko, wala pa din siya, nasa atin ka, pupunta ba? Kaya aga natin kung dumating dito. Wala pa tumayan. Doon di ba kayo dumaan? Hindi kayo nagsasabi ng
Hindi kami kumain, ano, layo mo dyan. Sa lasa.
Wala, agahan nyo na lang.
Ilan ba training sir? Ano, anim. Kaya na, yan, di mo alam ba? Ngayon, training lang kami.
Oo nga.
Dalawa-dalawa lang kami. 190 po. 190.
Ibon natin mga kalapatids. Boss, ingat boss.
Good day mga kalapatids, yung kinarga natin kahapon na i-release na ngayong umaga ng Caba La Union ng alas 7. So pamaya-maya mga kalapatids, eh, abang-abang na tayo. Nasa daan na yung mga ibon. Dito sa area ko, hindi ganun kaganda yung panahon, pero medyo nakasikat yung araw. May liwanag na merong konting dilim. Then di ko lang alam sa ibang part ng ano natin, lugar kung maulan o makulimlim. So sana walang ulan. So ayun nga mga kalapatids, then nakapaglinis na tayo. Nasa ganon, pagdating nila, malinis nilang dadatnan yung lop natin. Nagpunas-punas tayo, nagkudkod ng poop. Ayan. Magkabila mga kalapatids, kaya walang problema. Mag-abang na lang tayo ngayong umaga na to. Yeah, may isa na tayo mga kalapatids. Ay, galoko doon bumaba. Ito, may dumidipa na tayo mga kalapatids. Pangalawang ibon, blue bar. Iyon no, anak ni Lap Champion mga kalapatids. Tama nga naman ano. Na-recover natin mga kalapatids. Ito, may isa pang dumidipa mga kalapatids. Ayan o, tayo di pa yo. Isang itim natin oh. Yun, good job.
Ito, may isa pa tayo mga kalapatids. Blue bar na to, sure. Yun, good job. At ayun mga kalapatids, ngayon lang bandang alas 3 nakauwi itong isa natin. Mukhang nahatak. Ayan o. Wala na mga ano, tukod. Ayan, siya lang ang nalit. So, sakto alas 3. Ayan o. So, kompleto tayo. Last training mga kalapatids. From Caba, La Union. Kompleto. Yan ay isa, yun sa taas. Sa B-Perch. Yun o.